Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating pag-uusapan ngayon, bakit dapat tayong makinig sa salita ng Diyos? Hindi ka maging disiplinadong Kristiyano at hindi mo ito maipamuhay ang salita ng Diyos kung hindi tayo marunong makinig nito. Nagsisimula ang lahat sa pakikinig at papasok na ang pagkaunawa, paglago, pagpapahalaga, pagsunod at pamumuhay sa kabanalan kung tayo ay nakikinig sa salita ng Diyos. Ang ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Santiago one twenty-two. Alamin natin ang mensahe ng Diyos mula sa talatang ito. Ano po ang sinabi sa Santiago one twenty-two? Ang sabi po, mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinapakinggan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Now, bakit dapat tayong makinig sa salita ng Diyos? Mayroon po tayong tatlong rason. Ang una, dahil dito nakabase ang ating pamumuhay. Ano po ang sinabi sa verse twenty-two? Mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Ang mga anak ng Diyos, kung mamuhay dito sa mundo, sumasang-ayon ito sa mga instruction at napakinggan mo mula sa banal na kasulatan. Ibig sabihin, pinapatakbo, pinapaikot ang buhay natin sa mga sinasabi ng Biblia. Sa pamumuhay, pananalita, pag-uugali, pananamit, pakikitungo, pakikipagkapwa, pagsamba, pagtitipon, pananalangin, at kabanalan, dapat na ayon ito sa mga nabasa at napakinggan natin mula sa banal na kasulatan. Kung nag-aaral ka, nagtatrabaho ka, nagpaparesita ka, kailangan ang makinig. At ito ay hindi sa tainga lang. Ang ibig sabihin nito, ipapamuhay mo at gagawin mong lifestyle. Ganito ang salita ng Diyos sa ating buhay, mga kapatid. Bakit po dapat tayong makinig sa salita ng Diyos? Ang una po, dahil dito nakabase ang ating pamumuhay. Pangalawa, dahil ito ang ating Christian education. Ang sabi po dito sa verse twenty-two, mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinapakinggan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Kahit pa nakikinig ka ng salita ng Diyos, pero wala kang natutunan, wala kang naunawaan at hindi mo ipinapamuhay, nangangahulugan lamang ito na lack of education ka sa salita ng Diyos. Kung madali kang ma-discourage, manlupaypay, manlumo, magtampo, manghina, lack of knowledge ka sa Word of God. Dahil mismo ang Bible na ang nagsabi na minsan dadanas tayo ng mga pagsubok. At dapat din nating maunawaan na may dyablo na pilit na pinapabagsak ang ating pananampalataya. Kaya mga kapatid, Christian education ay mahalaga. Ang Christian education ay makukuha ito, number one, sa pakikinig. Mahirap matuto, mahirap magkaroon ng disiplina, mahirap magpasakop, mahirap magkaisa, mahirap sawayin, mahirap pagsabihan kung walang education sa salita ng Diyos. Kung may mga bulaang propeta, nanlilinlang, naninira, nangwawasak ng paniniwala, kung may tukso o pag-atake ni Satanas, pag wala tayong edukasyon sa salita ng Diyos, mabibihag tayo. Hindi tayo maging aware. Dapat po tayong maging matalino mga kapatid at maging alerto. Bakit? Anong sabi ni Jesus sa Matthew chapter twenty-two verse twenty-nine? Ang sabi, Jesus answered and said to them, You are mistaken, not knowing the scriptures nor the power of God. Nagkamali sa hindi pagkaalam ng banal na kasulatan ni ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya mga kapatid, kung nais mo talagang ma-educate sa salita ng Diyos, dapat excited ka sa discipleship, sa mga mentoring, sa mga fellowship o sa pagsamba. Uupo kang mabuti, hindi ka magpapadisturbo, hindi ka matutulog, kundi nakikinig at nagtitik note kung maaari. So bakit dapat tayong makinig sa salita ng Diyos? Pangalawa, dahil ito ang ating Christian education. Number three, dahil ito ang entrance upang ma-develop ang iyong spiritual wisdom. Kaya may problema ka sa pagsunod dahil may problema ka sa pakikinig. Baka saan-saan nakarating ang isip mo at baka nag-iisip ka lang na makikinig ka lang dahil programa, pero wala kang kabalak-balak gawin. Walang kabalak-balak mag-cooperate at sumunod. Ang language mga kapatid, hindi mo siya maibigkas. Hindi mo alam i-pronounce kung wala kang napakinggan ng tamang pagbibigkas.
Hindi ito madidevelop sa mind mo. Kita mo yung mga batang bagong panganak na bingi o may problema sa pakikinig, walang entrance na word na tamang pagbigkas, empty, kaya hindi sila nakakapagsalita o minsan pipi sila. Buti na lang may iba't ibang paraan na ngayon kung paano matuto. Sa buhay din natin mga kapatid, kung ilalayo natin ang ating sarili sa salita ng Diyos, tinatakasan natin ito, iniiwasan natin ito, hindi tayo nakikinig, tinatakpan natin ang ating mga tainga. Walang spiritual wisdom ang maaaring ma-develop sa mind at sa heart natin, kundi ang worldly wisdom. Kaya tuwing may pagsamba, mayroong pagtuturo, mga lesson process, mga dapat i-priority, hindi mo ito lubos na mauunawaan. Kaya iyan ang dahilan na tinatamad ka, hindi ka interesado, hindi mo paghahandaan. Okay lang kung kapiraso lang ang mapakinggan mo. It because there is no spiritual wisdom na na-develop sa mind and heart dahil hindi interesadong makinig. Napakahalaga po mga kapatid ng spiritual wisdom sa buhay nating mga Kristiyano. Dahil ang sabi po sa Santiago tres catorce disisiyete, ngunit kung naghahari sa inyong puso ay inggit at makasariling hangarin, huwag ninyo iyang ipagmalaki at huwag ninyong ikaila ang katotohanan. Ang ganyang karunungan ay hindi galing sa Diyos, kundi makasanlibutan, makalaman at mula sa dyablo. Sapagkat saan man naghahari ang inggit at makasariling hangarin, naghahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. Verse seventeen. Ito po mga kapatid ang spiritual wisdom, godly wisdom. Ngunit ang may karunungang mula sa Diyos, una sa lahat ay malinis ang pamumuhay, maibigin sa kapayapaan, mahinahon, mapagbigay, mahabagin, masipag sa paggawa ng mabuti, hindi nagtatangi at hindi nagkukunwari. Now, bakit dapat tayong makinig sa salita ng Diyos? Dahil ito ang entrance upang ma-develop ang iyong spiritual wisdom. Ang ating application po ngayon, una, pahalagahan natin ang pakikinig sa salita ng Diyos at ipamuhay ang mga bawat natutunan. Pangalawa, dalhin ang buong pamilya o mga kaibigan na makapakinig at magpakita ng magandang halimbawa sa pakikinig ng salita ng Diyos. Pangatlo, gawing basihan sa pamumuhay dito sa mundo ang salita ng Diyos, kaya pakinggan itong mabuti. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.